Gemini, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong September second week. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tingnan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo. We have, it was my fault, but I blamed you. So, may isang tao dito na alam niya yung pagkakamali niya sa'yo, pero dahil, ano, mataas ang pride, pwedeng ayaw niyang umamin sa nagawa niya sa'yo. Tignan po natin, ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe natin. Ayan, alam naman niya yung pagkakamali niya. Yun nga lang kasi dahil, yun nga, mataas yung pride, hindi niya yun maamin-amin sa'yo. Parang ide-deny lang ba niya kahit na i-confront mo yung tao na to. Pwedeng ito rin pagdating to sa trabaho. Ayan. Queen of Pentacles. Ayan po yung energy mo. So, meron ditong nurturing energy ngayong week, Gemini. And also, pwede rin po na may ma-receive kayong big amount of money. Meron din naman magbibigay sa inyo. Pwedeng may magbigay sa inyo ng pera dito. Parang, pang ano nyo lang ba, pang, ako na rin, panggala, ganyan. Aba, swerte naman ano, kung may magbibigay ng ganyan. So, parang, oh, ito, ito yung pera, ano, bili mo ng gusto mo. Yung parang may magbibigay sa inyo ng ganun. Pwede rin na makareceive kayo ng bonus. Ayan po. Blockages, Page of Pentacles. Okay, so meron naman dito, sobrang yung pinag-aaralan yung isang bagay na tipong, ayun, sobrang nag-overthink na kayo. We have Three of Rods. Ayan. So, meron din pala dito, ito, nagiging blockages nyo kasi po lagi kayo naglo-look forward sa mga bagay na paparating sa life ninyo. So, focus muna po kayo. Ayan, focus kayo dito, Gemini, sa mga bagay na nagpapasaya na sa inyo already. Dapat kang mag-focus, the Hanged Man. Ayan. So, kung merong mga delay sa life mo, pag-focusan mo kung ano ba yung mga bagay na dapat mong tapusin. Kasi pwede po na marami kang bagay na nineneglect, nineneglect dito. Um, Gemini, yan o. So, ito po. Pwede rin, hindi ko alam kung ano yung mga nakasampay sa inyo, damit yata. Siguro dahil tag-ulan, ano. <laughs> Ayan. So, ito, baka yan, dapat mo muna itong patuyuin bago ka maglaba ulit, ganyan. Kasi pwedeng matambakan po kayo. More on yun yung nakikita ko dito kasi medyo natatambakan kayo ng mga gawain ngayong week na ito. So, ito po, dapat mong pagnilay-nilayan or pag-isipan is regarding po sa iyong trabaho or regarding sa mga bagay po na pinapagawa ninyo. Ayan, baka kasi meron dito, nagpagawa kayo ng isang bagay, kunwari sa bahay, tapos yung na, nakakausap nyo pala, hindi maayos magtrabaho, tipong ganyan. So, matuto po kayo magsalita dito. Ayan, baka meron kasi kayong tanggalin or palitan.
Pagdating po sa mga naghahanap ng trabaho, we have Page of Swords. Ayan, mukhang madami kayong paghahanap na gagawin dito ngayong week na ito. We have Seven of Rods. May mga dumadating, Gemini, pero pwedeng hindi po ito yung trabaho na gusto ninyo. Kaya mukhang maghahanap pa kayo ng iba pa. Actually, pwede nyo pong panoorin yung inyong uh, Moon Rising and Venus sign para po mas kumpleto yung mensahe sa inyo ngayong week na ito. Para po sa mga may current work naman, ayan, so very good talaga kayo dito pagdating sa trabaho. And also, ayan o, nakakasundo mo yung mga teammates mo, yung mga co-workers mo. So parang wala naman kayo masyadong magiging problema dito. Basta, ano lang, uh, honest lang yung mga katrabaho mo. Kasi di ba meron tayong it was my fault but I blamed you. Ibig sabihin, meron ditong nakagawa ng, sabihin natin, meron siyang nagawa dyan sa trabaho o dun sa project na ginagawa ninyo, tas hindi siya aamin. Yun. Tas mapapaisip ka kung ikaw ba yung gumawa nun or pagkakamali mo ba yun. Mababaw lang naman, pero, pero syempre, mas maganda pa rin, di ba, kung may, ano ba, may honesty dyan sa grupo ninyo or sa mga katrabaho mo. Yung honest ba sila or transparent sila. Eight of Swords para naman po sa mga gustong mag-resign na. Ayan, wag muna po kayo mag-resign kasi mukhang mas mahihirapan po kayo. Ayan, actually, na-stress naman na din yung iba sa inyo pagdating dito sa trabaho. Kaya lang kung wala naman po kayong lilipatan pa, wag muna kayong mag-resign. Ayan, mas maganda rin, tapusin nyo na muna yung taon na to. Gemini, ayun. Tsaka na kayo mag-isip na mag-resign next year na. Pero nasa sa inyo po yan. Ayan, baka may mga offers naman kasi sa inyo dito. Pagdating naman sa mga gustong mag-business, ayan, gustong mag-start ng business, wag muna daw po. Palipasin nyo muna yung week na ito bago kayo mag-start ng business ninyo. Mukhang madami pa kayong kailangang asikasuhin dito. Baka madami pang kulang pagdating dito sa business ninyo. Uh, anuhin nyo muna po. Uh, kailangan fulfilled muna. Yan, or puno na, or kumpleto na yung inyong mga gamit dito. We have the Magician naman po. Pagdating sa mga my current business, ayan, malaki po yung kikitain ninyo ngayong week na ito. Actually, masasacrifice yung tulog ninyo, Gemini, ngayong week. We have Four of Swords para naman sa mga nagbabalak po dito na ano ba, ay ilalaban pa ba yung business kasi nalulugi na. Ayan. So, meron dito, pwede po na iwan nyo na yung current business ninyo at meron kayo ditong bagong ipupursue. Kaya lang, wag muna kayong masyadong magkwento para hindi po ito ma-evil eye. Yan. So, kung ano man tong pagbabago, yung transition po na gagawin ninyo pagdating sa inyong negosyo, okay naman siya. Pero, pero meron din dito pwedeng hindi naman ninyo talaga totally iiwan yung business na yan. Pwede po na babaguhin. May babaguhin lang talaga kayo. So, yun, pag-isipan nyo rin.
Para naman po sa family, we have Seven of Swords. Ayan, ingat kayo dito sa ano ninyo, sa mga uh, sinasabi ninyo sa family ninyo. Meron dito pwedeng, meron ma, parang hindi kayo ma-appreciate ba? Yan. Tapos meron dito sobrang curious po sa mga kilos ninyo. So parang may pressure kayo na nararamdaman pagdating sa family. Pagdating sa mga friends, we have the world. Ayan, mukhang may celebrations dito. Merong mga invitations ka na marireceive, matatanggap Gemini, pero pwedeng, ayan, meron dito kasi parang hindi ninyo pupuntahan. Parang, ewan ko kung iniiwasan nyo ba. Siguro, ayan, baka may tampuhan kayo ng taong to na nag-invite sa inyo or merong nag-invite sa inyo na common friend ninyo at alam nyo na pupunta yung isang tao na yun. Mukhang hindi kayo a-attend. Parang kayo na lang yung iiwas dito. Pagdating naman po sa love life, para po ito sa mga single natin na Gemini. Ayan, meron tayo ditong Knight of Cups. Pwedeng meron talaga kayong pupuntahan dito na celebration, na party, tapos may makikilala kayo dyan. Oo, mukhang may ipapakilala sa'yo. Pwedeng may irereto sa'yo, Gemini. Para sa mga byuda at byudo naman po. So, ang focus nyo kasi dito ngayon is yung inyong mga anak. Kung nag-aaral pa po yung mga anak ninyo, pwedeng sila talaga yung focus ninyo as of this time. Pero may nakikita rin po ako dito, pa pwede naman na meron kayong mga nakakausap. Ayan, yung iba nga sa inyo, pwedeng nasa malayong lugar or nasa ibang bansa yung nakakausap po ninyo. Meron tayo ditong Two of Cups naman para sa mga single mom and dad. Ayan. So, pwedeng meron kayong inaabangan. Meron dito may imi-meet. Ayan. Or may magpupunta po para i-meet kayo. Ayan. May magta-travel para i-meet kayo dito. Pwedeng biglaan lang to. Oo. Parang magugulat ka na lang, Gemini. Tapos, meron tayo dito. Ayan. Para sa mga in a relationship, we have Knight of Pentacles. So, pwedeng meron po kayo dito mga issues regarding your person na parang matagal nyo nang dinidibdib, Gemini. So, parang ngayong week na ito, mapag-uusapan nyo po yan. Actually, ito, mas magpapatatag pa po ito ng relationship ninyo. Mm-mm, kasi ma-address nyo yung mga, yung mga gusto nyo at mga hindi ninyo gusto sa relasyon. Maayos ninyo yung relationship overall. Sa mga live-in partner naman, ito po. Meron dito parang medyo meron kayong hindi pagkakasunduan. Tapos meron dito parang laging umiiwas sa mga sinasabi mo. Kaya ayun o, tignan mo, nahahang yung mga dapat nyong pag-usapan. Yung dapat na natapos na yung problema ninyo, na-close nyo na yung chapter na yun, hindi, hindi yun yung nangyayari kasi po may umiiwas dito every time na meron kayong pinag-uusapan na seryoso. Para sa mga married, we have King of Cups. Ayan, so ramdam na ramdam mo po yung pag-aalaga, ramdam na ramdam mo yung presence ng asawa mo ngayong week na ito. Ayan, we have Four of Rods and meron tayo ditong Five of Cups. Pwede rin na may magsusorry sa'yo dito. Ayan, magsusorry siya sa'yo. <laughs> Magsusorry yung asawa mo kung meron siyang nagawa. Pwedeng ito po ay hindi sa pambababae, hindi sa panlalalaki. Walang other person dito. Kung hindi, ito lang. May nagawa lang talaga siya.
Tignan natin. Okay, could be pwedeng may mga uh, nangyari in the past sa relasyon ninyo na parang na-stuck siya doon. Ayun, pwede rin nasak- na-stuck siya. A blessing for a mother. So, meron po dito, pwedeng magiging nanay na. Meron din naman dito, pwedeng magiging lola or magiging maayos po yung relationship mo with your mom. A blessing for good work. So, ito. Very good talaga kayo dito pagdating sa inyong trabaho. Andito lang yung alam ninyo yung ginagawa ninyo at alam ninyo kung, uh, kung hanggang saan po yung limits ninyo. Ayan. Or ano ba yung kakayahan ninyo. A blessing on a battle that cannot be avoided. So may mga bagay dito na parang kahit tulugan ninyo, kahit hindi ninyo pansinin, babalik at babalik sa inyo. Okay, yung, yung itong problema or yung obstacles, yung conflict na kailangan nyo talagang i-address. I-address nyo na po ito ngayong week na ito. So this is the perfect time para pag-usapan, uh, Gemini, yung mga problems po ninyo. Ayan, i-address yung problema para hindi na siya sobrang lumaki. We have number twenty-nine, eighteen, and twelve. Yan po yung mga lucky numbers mo. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye!